Basta yung ano lang na accident.
Malakihan na to.
Ano, posible?
Yes, good afternoon.
Opo, sir, pwede bang malaman um, ano po itong ginawa pong operation po ngayon ng N B I N C R?
Alleged, posible.
Ang operation ng N B I, ito ay uh, sa pamumuno at uh, mahigpit na utos ng ating uh, butihing direktor, uh, Judge Jaime Santiago, na manmanan itong uh, mga ganitong klaseng pang-iispiya. Ang uh, nakuha namin dito, na intercept na namin, itong uh, isang foreign national na meron siyang gadget na tinatawag natin I M S I Catcher. What is I M S I Catcher? Ito yung uh, International Mobile Subscribers Identification Identity. Uh, bawat cellphone ay merong tinatawag na I M S I. Ito yung pinaka-fingerprint ng uh, ating gadgets. At unique ito sa bawat gadget. Walang parehong gadget na may parehong, walang uh, uh, gadgets na magkapareho ang I M S I. Uh, kung kaya't uh, ito ang pagkakakilanlan, kaya nitong higupin sa distansya na five hundred meters to three kilometers lahat ng uh, uh, aktibong uh, mobile gadget na gumagana. And as we speak, nahihigop nito ngayon yung ating, uh, yung ating uh, messaging, yung ating content.
Ano po yung uh, gano'ng dito sa tanggapan ng pamilya?
Well, uh, without concluding, uh, ayaw nating uh, mag-jump into conclusion na they are obtaining uh, critical information, sensitive information, uh, patungkol sa trabaho ng ating uh, opisinang nasasakupan nito ngayon. Ang location niya dito ngayon ay maraming government offices, no? Uh, hindi natin sigurado kung uh, ano na nakuha niyang information, but uh, we are subjecting this to forensic, uh, cyber forensic examination.
Sir, konting background po sa ating apprehend na dayuhan.
Ito ay isang uh, foreign national, Chinese. Ang uh, pagkakakilanlan niya andyan sa kanyang passport at uh, na-tail ito simula sa Makati, no? Uh, this has been uh, the subject of our surveillance operations at uh, naalarma na kami dahil nandito na nga sa ganitong pasilidad. Kung kaya't uh, nung nakita na ng agent na actively kanina uh, operating itong kanyang uh, uh, gadget, itong kanyang I M S I catcher, ay uh, we made the uh, interception at uh, we announced the arrest upon finding uh, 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 dun sa aming uh, sariling ah, gadget na positive nag-ooperate yung kanyang ah, ginagamit na I M S I catcher.
Para po sa mga ordinary mamamayan, sir, ano ba yung pwedeng gawin ng...
Sir, lalaki natunugan.
Ay kaya magkuha uh, ng mga text messages. Makukuha nito yung ating I M S I, yung ah, International Subscribers ah, Module Identification. At ah, kaya nitong i-imbak at kaya nitong i-transmit. Although nasa cloud ito, ah, walang masyadong malaking ah, storage kailangan. Ang storage niya ay nasa cloud. Ah, delikado ito, mapanganib ito sa ating ah, national ah, security ah, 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 matters.
Sir, sa monitoring po ng N B I, ilang araw o linggo na siyang nagpapaikot dito?
Sir,
Na-monitor namin to the past four five days.
pero gaano po kalaki yung possibility na yung equipment is talaga parang panghigop ng information regarding po sa election?
Well, I do not want to conclude. I do not want to confirm our I do not want to confirm our fears uh, regarding uh, foreign interference. But uh, who knows? This could be it. Uh, that is why we are subjecting our uh, our uh, seized equipment to cyber forensic uh, examination.
May mga kasama ba siya, sir? May mga kasama?
Siya lang, uh, na-monitor namin to, nagpalit na sila ng uh, tao. Uh, kung kaya't uh, minabuti namin na kunin na ito, baka mawala pa. If you will notice, yung ginagamit nilang sasakyan ay uh, coding na ito bukas, baka mawala ito sa amin. So, ang uh, aming uh, limitations dito ay yung uh, sarili nating uh, mga patakaran. Pag ganyang uh, nakita na namin na baka coding ito or may restrictions, kailangan kunin na namin. Baka mawala ito sa amin.
Anong kaso ho?
Tinitingnan namin kaso dito ay uh, violation ng ating uh, espionage law in relation to uh, Cybercrime uh, Prevention Act.
Saan po?
At uh, mahigpit na pinagbilin ni uh, Director uh, Jaime Santiago na yung ganito ay ipagpatuloy para maprotektahan yung ating uh, national uh, security interest.
Sir, may nahuli kayo dati na limang Chinese spy. Is this related? Is this man related to them?
Wala pa kaming uh, wala pa kaming uh, indication na related ito. They could be operating independent of each other, but uh, ang uh, ang ating national security posture, if you look at uh, how they operate, this is uh, very alarming. This uh, uh, this uh, needs uh, full government attention.
Ano next step, sir, to sa